Alright guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Anda. At ngayong umaga ay masasaksihan natin ang pagpitpit ng mga nakumpiskang tambutso dito sa bayan ng Anda. Ayan, kasalukuyan siyang pinipison at uh-huh, nabalaho pa yung pison. Hindi kaya masira yung aspalto natin dyan sa kalsada kasi may mga matitigas dyan na tambutso. Ayan, so ang haba pala nito hanggang dun. At sana naman kasi alam niyo yun, nakakaistorbo rin kasi eh. Pag uh, may mga maingay na tambucho, okay lang sana kung patakbuhin nila ng normal na takbo. Eh, yung iba kasi kala mo nakikipagkarera. O ayan, uh, nakumpiska yung mga tambucho, sayang yung mga pinakalkal, tsaka mga <laughs> pinambili. Alright, so paatras na ang ating pison. Malayo yan. Hindi, hindi ko na pinuntahan. Pero pabalik na siya at mukhang sinisigurado niyang mapipitpit niya ang mga tambucho at hindi na magagamit. Sana ay maging leksyon to sa atin na oo, pangporma ang motor natin, pero kasi kung minsan tayo ay nakakaistorbo na sa ingay ng mga tambucho ng mga motor natin. So, siyempre, lalo pag gabi, nakaka, para bang nakakainis. Yan. So, sana hindi lang bayan ng Anda. Ganon din sa ibang mga bayan. So, maraming salamat guys. Ayan, yung mga may motor, mga pupunta po ng Anda, Pangasinan. Ayan, bawal po ang masyado maingay na tambucho dito.